Nakakagulat, Anne Curtis pinagbawalan si Erwan na makita ang anak na si Dahlia. Isang kontrobersyal na desisyon ang ginawa ni Anne Curtis nang tanggalan niya si Erwan Heussaff ng karapatang makita ang kanilang anak na si Dahlia. Ayon sa mga ulat, naganap ito matapos lumala ang tensyon sa pagitan ng dating mag-asawa kasunod ng kanilang divorce. Labis na dinamdam ni Erwan ang desisyon ni Anne, na nagdulot ng matinding emosyon sa kanya. Agad namang naging usap-usapan ang isyong ito sa social media, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang simpatiya kay Erwan at umapela para sa karapatan nitong makasama si Dahlia. Samantala, nanatiling tahimik si Anne tungkol sa kanyang naging desisyon. Inaasahang magpapatuloy ang legal na labanan para sa custody ni Dahlia. Ang kontrobersyang ito ay nagdulot ng masalimuot na sitwasyon para sa buong pamilya. Hinihintay ngayon ng publiko ang susunod na hakbang ng magkabilang panig.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.